Ito yung aming CR. Dito yung aming CR. Ayan, so napakalaki ng CR namin guys. Ayan. Malaki. So mga siguro mga isang dipa. Tapos meron kaming toilet bowl. Hindi pa na ilalagay yung aming parang ano ba yon? Parang lababo dyan. Yun, parang pag maghihilamos ka. And then yung aming lababo. Hindi pa na ikakabit yung cabinet. At yung aming kwarto, ito. So, mga isang dipa to guys, mga isang dipa. Ayan. So, eksaktong isang dipa to guys. Ayan. Yung kwarto namin, eksaktong isang dipa ko. Ayan. So, malawak siya, eksaktong isang dipa. Dito naman sa may ano, exact, mahigit siyang isang dipa. Isang dipa at ayan yung aming ano, parang sala. Mahigit isang dipa yan. Malaki rin. So, ito yung aming tinda. Ayan, yung aking anak nagsulat-sulat. Ito yung aming tinda. So, titinda-tinda lang muna kami rito habang wala pang trabaho. So, doon muna kami nagluluto. Ayan. Ayan, buhay probinsya.
Kulang yung papel ko eh. Ano, yung maliit, yung sa bahay. Ayun, ano? Yun. Oo, yun. Oo nga, kailangan yung isa. Kaya lang hindi ko yung
Dito, tamban.
Ay, hindi na meron. Kahapon lang kami sinabi ko.
Ayun, so, habang wala pa kaming mga kapitbahay, so kami pa lang. Ayan. Eto, kami pa lang yung tao rito. Bali, may mga tao na rin dyan, kaso nagsiuwian lang. At dito, wala pa. Dito, meron na rin. Dito, ngayong araw na to. Ayan, meron na dyan. Ayun. So, malaki naman yung pabahay dito. At sa isang taon, wala kaming babayaran.
Ito. Nakakabit ko.
Wala pa yung kanila.
Ayun, so habang nakatira nga kami rito is under construction pa siya. Kasi marami pa siyang hindi na ikakabit ito. Yung mga saksakan, wala pa. Ayun, mga saksakan doon. Tsaka wala pa kaming ilaw, ayan oh. Oh. Doon yung ilaw namin, iisa lang. Bali dyan kami nagluluto. So wala pa siyang mga saksakan, under construction pa siya. Pero nakatira na kami. Ayun, yung aming backyard. Ayun, ang laki niyan guys. Mahigit isang di pa yan. Nandito. Napakalawak. Nandito yung aming backyard guys. Ayan yung aming mga kapitbahay. Kung sakali may re-relocate ngayon, eh, yun ang aming magiging kapitbahay. Bali, na ano ko na siya, nalinisan ko na siya nung nakaraan. Bali, ganun siya katataas yung mga damo dito. Ganito katataas guys. Ayan. So, dito ko tinambak muna yung mga tinabas kong mga damo. And then, hinati ko siya nandito. So, kasi pag may na-relocate, ang iniisip ko kasi yung na-relocate, eh, din dito rin siya kukuha ng ano, ng pananim. O pwede niyang taniman yung space na dito. So ako ay nakikitanim lang naman. Ayan, so ako nakikitanim lang naman. Bali ang may ano talaga nito, ang may pwedeng may-ari nito is etong nakatira dito. So wala pa naman siyang nakatira dyan. Kaya eto muna, kukunin ko muna yung doon banda sa dulo para mataniman ko. So ayan, tinabas ko na yung mga damo. Sobrang tataas niyan guys. Sobrang tataas niyan, pero napag-unti-unti natin na tanggalan ng damo at tataniman natin ng mga sitaw at talong, okra. Ayan yung mga itatanim ko dyan.
Ayun ang maganda rito guys, dito sa pabahay dito. Kasi pag may bakanteng lote na hindi tinataniman, pwede mong taniman. At walang pipigil sa'yo na taniman yon kasi once na ikaw yung naunang naglinis doon sa area na yon hanggat hindi pa ginagamit.